Sa gitna ng paghahanda sa malakas na bagyo, pinaghahandaan din ang inaasahang mga kilos protesta kontra katiwalian bukas. Ngayong bisperas ng protesta sa mga kinurakot umanong proyekto kontra baha, may demonstrasyon na sa Hagonoy, Bulacan habang nakalublob sa baha ang mga raliyista. Mula sa Quezon City, nakatutok live si Bon Aquino. Bon.
Ivan, dito sa Metro Manila, puspusan na ang paghahanda para sa rally kontra korupsyon bukas. Pero sa Hagonoy, Bulacan, may patikim na ng protesta sa gitna ng baha. Sama-samang lumusong sa baha ang mga taga-Hagonoy, Bulacan na nagprotesta laban sa mga kinurakot umanong flood control project. Sigaw nila, pagtindig sa laban sa korupsyon at pagresolba sa paulit-ulit na problema ng baha sa kanilang bayan, lalo na kung high tide at may sama ng panahon. Bago ang marcha, nagdaos ng misa sa dambana ng Santa Ana. Ipinanawagan din nila na mapanagot ang mga nagnanakaw sa kaban ng bayan. Kasama ng mga residente ang iba't ibang sektor tulad ng simbahan, kabataan, mga PWD, toda, guro at mangingisda. Suportado rin ng lokal na pamahalaan, pulisya at mga bombero ang kilos protesta.
Hanggang sa ngayon po, ang ating mga paa ay nakababad po sa tubig baha. Ang bayan po namin ang sinamantala ng limpak-limpak na hangaring sakim na napunta po sa bulsa ng iilan.
Sawang-sawa na po kami, napakahirap po. Kung sana po mas maranasan nila yung mga nararanasan namin para alam po nila yung kalbaryong binibigay sa amin ng baha.
Sa People Power Monument sa Quezon City na isa sa pagdarausan ng anti-graft protests bukas, may mga nakasabit na tarpaulin at may nagwawagayway ng watawat habang may mga pulis na nakabantay. Tiniyak ng grupong simbahan at komunidad laban sa katiwalian o Siklab na hindi magiging marahas ang kilos protesta sa People Power Monument bukas September 21. Pagkondena sa korupsyon ang ipaglalaban nila at hindi pagpapalit ng liderato. Pero nais nilang himukin ang Pangulo na baguhin ang legacy ng kanyang ama at talikuran ng korupsyon. Ang mga biktima ng bagyo at baha dahil sa korupsyon ang pagsasalitain nila. Iba't ibang grupo din ang magmamarcha patungo sa Rizal Park sa Maynila. Ayon sa taong bayan, ayaw sa Magnanakaw at Abusado Network Alliance o Tama Na, maaga pa lang ay magsisimula na magtipon ang mga lalahok sa rally para magmarcha patungo sa Rizal Park.
Kaya ano man ang kulay, pwedeng-pwedeng pumunta. Basta ang pakisuyo lang ho natin, walang magbibitbit ng placard o streamer na ang panawagan ay pabor sa isang politiko.
Ito ay calling the Marcos administration and all past administrations to account. No?
Yun.
So, in terms of yung pag-resign o wala kaming ganong panawagan.
Sa Maynila, nag-inspeksyon sa Mendiola at sa LRT2 Legarda Station si PNP Chief Lieutenant General Melencio Nartatez Jr. Maximum tolerance daw ang ipatutupad ng PNP. Wala raw silang namomonitor na destabilization plot. Nakikita raw nilang maayos at mahinahon ang magiging aktibidad pero nakahanda raw sila sa anumang pwedeng mangyari. Ivan, sabi ng Civil Service Commission ay hindi naman daw nila pagbabawalan yung kanilang o yung mga empleyado ng gobyerno na lumahok sa kilos protesta. Dito naman sa People Power Monument ay nag-set up na ng mga tent yung mga pulis, maging yung ilang mga lalahok sa kilos protesta bukas. Ivan?
Maraming salamat, Von Aquino.